Pa guys ay maraming laruan. Ayan, kung gusto nyo, i-message nyo ako o mag-comment kayo. Ayan, mga laruan siya guys, pambata. So magaganda siya guys, mga bago pa. May mga manika rin. Ayan o. Lalaki ng mga laruan. So ayan. Kuhanin nyo lahat yan guys kung gusto nyo.
Tapos yung mga story, ito.
So ito pa yung mga laruan guys oh.
Mga storybook din.
Kaysa kasi itapon natin ay ipamigay natin sa mga O F W na oh, mga remote control to guys.
May baterya yan.
Yung iba. Ibigay natin sa mga kababayan natin na magbabox at may mga anak na maliliit. So ang gaganda niya guys oh. Mga remote control. Ayan.
Ito storybook.
Mga truck.
Yan.
Ayan oh, sari-saring mga laruan ang makikita natin dito. Ayan.
Init.
So sino may gustong ano, kuhanin na lang dito guys. Ah, mag-comment lang kayo sa video natin at papamigay ko sa inyo lahat to. Kuhanin nyo lahat. So ayan, napakaraming laruan guys. Ayan, daming laruan. May maliit, may malaki. So message lang kayo, comment lang kayo sa video natin guys. Ayan oh. So ang gaganda niya guys oh. Matutuwa yung mga anak-anak natin sa Pinas yan. Mga di baterya sila. Yung iba walang baterya, yung iba meron. So libro, marami rin libro dito. Ano. Kung gusto nyo rin itong mga libro, eh kunin nyo na rin. Kaysa itapon namin.
Storybook, ano?
O storybook, ayan.
Eh, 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 eh.
Comment lang kayo guys ha. Kung gusto nyo kuhanin lahat itong mga storybook nito. So mga bago pa siya karamihan. Ayan. Tapos ito lahat ng laruan. Ayan.
Tatlong box ka mo.
Tatlong box na laruan. So ang gaganda niya guys. Para talaga sa mga bata. Oh, di ba? Hmm. Mga remote control yung iba guys. Tapos ito pa. Ayan. So ayan, kuhanin nyo na to lahat. Comment na lang kayo sa video natin guys. So mga kababayan, uh, sino ba yung nandito ngayon sa Singapore? Ang mga kababayan nating O F W na magbabox o kaya ay uuwi.
So baka gusto nyo ng pasalubong sa anak nyo. So itatapon na kasi namin to. Uh, kaysa naman masayang ay ipamigay natin sa mga anak nyo, sa mga anak nyo, sa mga bata sa Pilipinas. So kung sino magbabox dyan guys ay mag-message lang sa akin at ibibigay ko sa inyo yung address at kuhanin nyo lahat to. So ayan siya guys, mga laruan na remote control. So mga bago pa guys yung iba. So ayan. So mga truck, ayan, mga truck truck na laruan.
Ikaw, ate, ah.
Ayan.
Halika dito muna.
Ah, sandali. Ah, ayan, mga laruan siya guys. So sino magbabox dyan? So marami to guys. Kaysa itapon ay i-box nyo na lang, kuhanin nyo rito. So kailangan mapuntahan nyo ng maaga-aga para maitapon na namin.